Nakabukod na ang barakong native pig mula sa mga inahin. Better safe than sorry.
Bala ka muna kay Crumble, kami magpa-project sa ano, sa native pig.
May sungay na siya.
Baka kasi kapag nanganak ang mga inahin natin, diretso yak-yak si Whitey sa mga anak niya.
Abo, yan. So, diyan ka na, hindi mo na kami papahirapan.
At ayaw natin ito. Malapit na malapit na malapit na talaga silang manganak.
Dahil ikaw ay pogi.
Yun! Pugi! <laughs>
Agad kong sinukat ang paglalapatan ng bago nating training paddock ng ating barako na native pigs.
Sukat ay.
12 by 18 feet ang kalalabasan nito. Malaki-laki na siguro yan para kay Whitey. Solo naman siya eh. Si Jayman naman ang mangunguha ng mga pamoste natin. Kailangan lang naman ng 8 na poste.
Then maghukay tayo. Mabilis lang na project ito para kay YT. Ang mas matagal pa tingin ko dito ay pagpapapasok ng lintis na yan. <laughs>
Uli-uli yan.
Si Jay enjoy na enjoy kasama si Crumble. Mamaya yan ay paikot-ikot na naman dyan sa tabi-tabi dahil hinahabol ang ating mga alaga.
Diyan ka lang, kami magpa...
Nagsimula kami maghukay. Iilang piraso naman na re, kaya mabilis na lang. 8 lang. Palagi kasing inaaway ni Whitey ang mga inahin natin, lalo na kapag kumakain. Basta madalas pagtripan ito ni Whitey. Ay baka maagasan baga, sayang naman. Ay baka mamaya din, biglang umanak na ang mga inahin tapos yakyakan ni Whitey ang mga biik. Naku po, disgrasya. Kaya mabuti na sigurado. Dumating na si J-Man galing sa kabilang side ng farm. Doon daw kasi marami nakukuha na pamposte na ganito. Oo, libre ang pamoste dito. Nakukuha lang namin ito sa farm sa Kawayanan. Ito ang mga pinagputulan ng mga kinukuhang kawayan dito sa farm. Pagtagal, pag natuyo, poste na napakatibay. Kasi punuan ito eh. Nilubog na namin isa-isa. Expert na kami dyan sa paglalagay ng mga poste. Basic na basic. Hundreds and hundreds na kasi ng mga poste na nilagay namin sa talambuhay namin dito sa farm. Binunot na namin ang mga lumang bakod, kaso maganit. Mga nakalubog kasi ang ilalim nito. Noong una kasing ginawa itong paddock na ito ay diba dinoblihan namin cyclone wire dahil lumulusot lamang yung mga biik natin nung maliliit pa sila. Kaya ito ay tadtad ng mga alambre at nakalubog pa ang ilalim. Hindi lang yon. Mayroon ding bakal na nakabaon dyan. Kontrahila talaga nila dati. Sa galit ni na John Paul ay tinadtad talaga nila. Kaso kami naman ang nahirapan ngayon sa paghila. Kaya pinagtulong-tulungan na namin.
Up, kayo lagyan.
May tagahila, may tagatanggal ng alambre na tali, may tagatanggal ng mga paltak. Natapos din baga. Basta teamwork talaga, mas nagiging madali ang lahat. Nilatag na namin sa bagong poste. Hinukayan ulit namin ng konti para maibaw namin ng konti ang ilalim ng cyclone wire. At nagkaroon kami ng pagkakataon na kulungin si Whitey sa paddock dahil nanginginayan siya ng dahon dito.
YT. Ayusin natin, hindi na tayo masyado.
Kaya sinamantala na namin ang pagkakataon at ikinulong na namin siya dito.
Tawa ka tumingin. Tayo si John Paul na bahala doon.
Nilatag na namin ang buo cyclone wire kahit hindi pa nakadikit na maayos para makorner na siya.
Basta may cyclone wire. Sabi ni Jim.
Pinalabas na namin ang mga inahin baboy para si Whitey na lang matitira.
And it worked. Less drama na ang kasa natin dito, kaya focus na lang kami sa pagtatapos ng bakod na ito. Lumapit na si Jay sa akin, meaning merienda time. Pahapon na rin kasi. Kaya nag-prepare siya ng juice at ang ating mga tinapay.
Dahil ikaw ay pogi.
Yun! Pugi! <laughs> Pag pugi, may orange juice.
<laughs>
Di ba hindi iinom yan si Jaymon at si John Paul? Alim! Merienda! John Paul!
Basta pinto at gate na part ng project, si John Paul ang go-to person natin.
Kakain na.
Ewan ko rin kung bakit favorite niya yan. Basta pag may project at may gate or pinto, matik magbo-volunteer niyan. Nilinyahan na namin ang electric fence. Hindi nilalagyan ng tapat ng pinagpipintuan ni Whitey. Para alam ng mga alaga natin na pwede silang dumaan-daan sa gate na ito once open.
Manaki.
Kasi natatakot sila sa part na alam nila na may fence. Kahit tanggal na yung fence, di pa rin sila kagad dumadaan basta-basta. May trust issue. Kinabit namin ang gate. Ayos nga rin, sakto eh. Hindi malaki, hindi maliit. Ito ang kagandahan. Sapat lang talaga para pigilan si Whitey. Pinakain namin ni Jay si Whitey. Maganda senyalis kaagad. Hindi nang aagaw ng dala namin kasi wala siyang kaagaw. Kasi normally, nung magkakasama pa sila, ang iingay nila, lalo ito si Whitey. Tapos pag kumakain, kala mo palagi maubusan. Ngayon na nakabakod na, relax na relax na siya. At relax din tayo habang pinapakain sila.
Parang siya kumakain dahil nakabukod na siya.
Parehas din nung inahin na ang pinapakain natin. Relax lang sila sa pagkain. Di nila sinusunggaban ang ating mga dala. Yun lang, peace.